Two.
Alalay, alalay.
One. Two.
Two, three.
Yo!
Oh! Meron na naman tayong instant.
Instant cacao sa bukid. One, two.
Three!
Aba!
One, two.
Three!
Matigas.
<laughs>
Yo! Anong bayabas to, ma? Guava?
Hmm.
<laughs>
Native. Sabihin ko sana hindi.
Ay! <laughs> Sambutin mo. Sam Sinong gusto sumambot?
Ibayabayaran pa ako ng ano yan, di ko <laughs> sasambutin.
Yan ay pugad.
Ay, nahulog na.
Wala, ano lang. Pinag-iwanan na.
Ah, na, ano na. Naglipad na eh.
Wala nang laman.
Tag-ulan na eh.
Ay. Oh, sino sasambot nito? Bibigyan ko ng isang libo.
<laughs> Di ba wala isang libo? <laughs> Ang sakit na yan.
Hmm? Amoy dayap.
Ha?
Amoy dayap.
Sarap ng amoy. Yung iba nilalagay nila sa ano, sa biko.
Sagarin ko na ba ba?
Nagagaya ito.
Masagad ko na dito.
Oo. Sagad mo na para wala nang balik-balik.
Daming tinik. Eh mga kabukids. Uh, tinutulungan ko ulit sila Mama B na maglinis ng kanilang ano dito, bakod. Ito po kasi meron sila ditong guyabano na mumunga. Ayan, may mga maliliit na bunga. Yun nga lang natatabunan ng sikat ng araw, hindi siya mamunga na maganda. Gawa nitong ano po na to, puno, yung anong tawag dito ha? Bisbis.
Bisbis.
Hindi namin alam sa ibang lugar kung ano pong tawag dito eh. Oh. Ganito po siya oh. Citrus po siya. Ang lalaki ng tinik oh. Tignan niyo parang ng tari ng manok.
<laughs>
Wow. <laughs> Kaya medyo mahirap siyang anuhin, alisin. Delikado, matusok tayo dyan. So, tinatanggal lang, pinapatanggal ni Mama B. Para daw itong guyabano mamunga na maganda.
Mama, ano ka ha?
O, malaglagan ka nito. Marami pa naman tinik na malalaki.
Hindi pa naman ako makatakbo. <laughs> Paano ako makatakbo dito?
Ay!
Ay! Oh.
Okay.
Okay.
Nung first time kong inano to mga kabukids, binawasan ng sanga. Umakyat ako doon sa bubong na yan, oh. Eh medyo umuulan-ulan, nadulas ako. Sakto. Mga naputol ko na nandito na sanga. May mga ganitong ano, may mga ganitong tinik. Nadiinan ko. Ow!
Ew.
Sakit!
Lalim.
Lalim. Dito, bumaon sa ano ko. Sakit na. Nalaglag ako dyan eh. Mataas din. Ito ba ay malalaki pa yung bunga nito, ma?
First time.
Maliliit, no?
Ah, maliliit.
Maliliit lang.
Pang ating, pero marami. Pag nag-ano siya, nagkumpul-kumpul.
Ito rin ba yung tinatawag na ano, na dayap?
Dayap. Hindi ko sure. Parang dayap nga.
Yung bunga po, yung bunga po nito mga kabukid, ano, maliliit lang siya. So, hindi ko alam yung dayap at ito kung magkaparehas lang. Yan, ganyan din yung dahon, oh. Pero hindi ito suha eh. Iba yung suha. Mabilis kumpal yung mga halaman kapag tagulan.
Mm-hmm.
Mabilis sumuka ng palibot kaya kailangan maglinis lagi.
Nasugat ka?
<laughs> Natama sa ano niya, sa tinik.
Tinik?
Sagi lang yan. Sugat agad.
Lalaki na itong tinik niya.
Ah, ma, maglaro tayo, ma.
Ah.
Anuhan, parang espada-espadahan. Ganyan, no?
<laughs> Itago na lang ako. <laughs>
Oops. Oops.
Ah.
Okay. Ayos.
Na.
Nakahingi pa ako ng pantanim na sili. May bunga na. Pwede na kagad pumitas mamaya.
<laughs> Meron na kagad siyang
Saan mo kinuha yan?
Doon, matadaganan lang din kasi. Kaya kinuha ko na.
Ah.
Ina.
Ayos.
Bago din nagtagbas. <laughs>
Exercise.
Pul ano lang sana yan eh. Sabi punla. May lumaki na siya.
Lumaki na.
Ayan mga kabukids, meron ditong puno ng kakao. Kaso nakadikit po dito sa gilid ng pader. Kaya sabi ni Auntie Men, ano ko na daw kunin. At ilipat na lang. Kasi kung hahayaan po to, malaki pong puno to eh. Kung hahayaan dyan, mabubuwal tong pader namin dito na bakod.
Mm.
Kaya kukunin ko na para makagawa kami ng ano doon sa bukid. Chocolate.
<laughs>
Mama, wag mo muna ma, baka masira yung ugat. Iuwi na natin to sa bukid.
Kokwa.
Ano, ang araw na to po ay ano natin, aayusin at pagkukunin ko yung mga halaman dito na pwede na ilipat sa bukid. Ito nga, meron pa manggan, laki. Maraming mga kailangan ayusin dito. Abo.
Mal
<laughs> Tigas.
malalim na yung ugat niya.
Ah.
Punong-puno ng mga halaman ang bakuran ni na Mama B. Yun nga lang,
Maraming pananim kaso lang.
hindi pwedeng ano dito eh, paramihin masyado.
Oo. Kailangan dito mga kwan lang, mga bulaklak-bulaklak. Hindi pwede ang malalaking puno. Hindi, tagal pa. Kaya? Oh!
Uh. <laughs>
<laughs> Hindi pa rin pwede.
Yung ginagawang chocolate pala dyan, yung kanyang buto.
Hmm.
Mm.
Patutuyuin muna, no?
Mm.
Tapos igigilingin.
Oh, kaya. Wala yung
Tug of war.
Kaya mo ba? Tulungan mo daw ako, ma.
<laughs> Tulungan natin, tulungan. Kaya, kaya.
<laughs> Hindi kaya ng power.
<laughs>
Okay. Pwesto ka. Kaya mo pwesto mo yan?
One.
Baka matumba ka ma, ha?
Two.
Alalay, alalay.
Wala ka sa belo.
Wala ko rin lakas.
Ah, sige. Belo tayo na maganda.
Eh.
One, two,
Two, three!
one.
One, two, three!
Tiga. Maka. Ah, tayo.
Parang merong amoy na nailabas si Mama B.
Matigas.
Ha?
<laughs>
<laughs> Muntik lang.
Muntik na.
<laughs>
Si Auntie Men kasi, pinalaki niya na eh.
Bago niya na isipang ibigay. Naglaki na. Eh sabi, la, ano niya, eh tatanim doon sa kanyang bukid. Ay hindi siya nakakapunta doon. Kung makapunta doon, nalilimutan niya dalhin. Kadi, lumaki na. Hindi niya.
Pwede kaya ito kahit putulin ng konti, hindi?
Oo.
Yan.
Yo!
Pala eh.
Oh!
Kailangan lang pala ng hila-hila eh.
Kailangan kasi makuha natin yung pinaka main roots.
Ayan.
Ay.
Tangkad oh.
Meron na naman tayong instant.
Instant cacao sa bukid. Ano?
Lipat ka na sa bukid.
Ayan.
Lapad ng mga dahon niya oh.
Ayan. Ayan pa, meron.
Ito po kasi ang alam ko, ano siya, wala siyang season, tuloy-tuloy na namumunga.
Mm.
Kasi yung doon kila Lolo Recto, tuloy-tuloy, kahit tag-ulan, tag-araw, merong mga bunga.
Oo. Hmm. Kaya nga, kaya nga inaano nila na makatanim ng mga ganito siguro para panggawa nga ng ano eh, walang tigil ang bunga. Panggawang chocolate.
<laughs> Gagawa na tayo ng chocolate.
Ito kaya,
Ayan.
mangga ba to?
Ayan.
Natanggalin na rin yan, ma?
Oo, ayan, magaling nga yun.
Ang laki nito. Magpal magpalakas muna kaya tayo.
<laughs>
<laughs> Magigita.
Magpalakas muna.
Ayan.
Manggang kinalabaw to, ma?
Hindi ko nga, hindi nga namin ano kung anong kwan yan. Kung
Timin, manggang kinalabaw to? <laughs> Yung nagtanim, hindi niya na alam.
<laughs> Basta kalabaw, basta mangga.
Masarap manggang kinalabaw.
<laughs> Basta, <laughs> basta tinanim niya.
Kalabaw kabayo. <laughs> Ito maraming rambutan na lang.
Sana yung pang.
Marami na akong itatanim ng rambutan. <laughs>
Ayun pa mo, oh.
Sayang.
Naglaglagan kasi yung kanilang mga bunga dito eh.
Mm.
Tumubo.
Ito lang. No.
Kalay mo susugot? May tatanim ba natin?
Saan natin kaya itanim?
Doon sa banda sa ano.
Sige, tanim na natin.
Sayang kasi ito pag hindi na malaki na.
Malaki na eh. Sayang. Hindi na kaya eh.
Mm.
Yun.
Ay, ugat na rin naman sa tabi.
Ayan.
Pwede na yan. Boy, mahalaki pa pala.
Ang bigat.
Mahaba pa ang ano niya.
Laki na siya.
Mm.
Sana mabuhay ka. Tagulan naman eh.
Mm.
Ako magda-drive. Sino kaya magpapasa nito?
<laughs>
Takbo kami ni Mama B. Hawak-hawak yan.
Yan, okay. Pwede na ulit magtanim, Antimi.
Yan.
Bago.
Tanim ka na ulit. Tanim ka na ulit para sa sunod mayroon akong hukayin ulit.
Um, ayos, nakakuha na tayo ng mga instant pananim sa bukid mula dito sa bahay ni na Mama B. Ito naman ang next natin gagawin. Ito kasi meron sila ditong bayabas. Tumumba po ito ng bagyo. Kaya nakaganyan na yung ano niya, puno. Yan, nilagyan ng tali. Pero pangit kasi na nakaganyan, nakatumba. So lagyan natin ng tukod. Yeah. Mabigat na pala ito, ma.
Ops! Munti ka na, Santimen.
Sorry ah.
Sorry lang po.
Kaya matakot ka dyan.
Pag hindi na ibalik, bunutin. <laughs> O sige. Itulak ko. Tapos i-ganyan nyo. X. Dito. Sangkal ba? Abi, yung tutukuran mo nag-ausad. Wait lang ah.
Yung siya nagpaliwanag na tayo magawa. Siya nagawa tayo magawa.
Asan?
<laughs> Nagkapalit ng posisyon.
Wala.
Yan, yan nasa likod.
Yung, yung turo mo, gawa mo, kami pala tayo tulak.
Wala eh.
Mas malakas daw kami. <laughs>
Malakas ang dalawa kaysa sa isa.
Tayo, natumba na eh.
Wait lang ah. Tingnan ko lang to kung paano.
Ayan.
Oo. Pag nagkapit naman na siya, ano na natin din.
Hmm. Matibay naman to eh, medyo.
Pwede na to panggatong pag nagtayo na siya. <laughs>
Oh, two.
Anong bayabas to ma? Guava?
Hmm.
<laughs>
Native. <laughs>
<laughs> Sabihin ko sana hindi. <laughs> Ang alala ko yung American guava. <laughs>
Oo rin daw. In English niya na lang ang bayabas. Malayo na kasi yung mga
Malalaki rin ang bunga niya no? Nakaraan, kapitas kami.
Ah.
ah, bunga nito.
Hmm.
Kung kailan namumunga na, saka pa nabagyuhan. Tingnan na daw?
Pero kung nato.
Bitawan niyo daw?
Oh, di ba?
Oo, oh, yan. Okay.
Mas malaki pa kasi ang kanyang harang. <laughs>
<laughs> Sa katawan niya.
Pwede nang umakyat si Bilog.
Ano ko ganyan itong tinali, ano?
Tinalian ko ito nung nagbagyo.
Di bali, ano lang. Temporary. Pag nagahigit na, tanggalin na.
Pag naghihigit na, malagot niya rin yan.
Nakaga.
Okay, ayos ng ating guava. Puno ng bayabas mga kabukids, nagbangon na. Ano pa? Andito pa ako para sa inyong service.
Ayan, maraming pang bubunot. <laughs>
Kung bakit kasi ang punla, siya nagsipaglaki, okay. Tanim na siya, hindi ng halaman niya.
Madami pang lalaki oh. Meron pa dyan kasi.
Nakatanim ka agad si Auntie Min.
Tanim kagad na ano ah.
Napalitan ka agad.
Snake plant.
Tagal niya ng bala kaso wala eh.
May gatong na kami. <laughs> May panggatong na.
Ito pa.
Ayan, tanggalin din. Rambutan yan.
Ayan.
Ito pa, kuya.
Ano yan?
Mabubuwal pa nito. Yan, yan.
Rambutan.
Okay, very good siya, Timen.
Ah, nang tagapalako lang ako.
<laughs> Magpalakas ka para makapitas ka pa. <laughs> Yan na lang sa'yo yung mga halaman. Bubulaklak mo.
Pwede man ito doon sa sugod. Magapunta ka ba doon?
Palayo pa. Oh, kung kailan pa kami nakapanugod.
Nakayo. Pakapatay na yan bago makarating doon ng may-ari.
Sino? <laughs> Ito. <laughs> Grabe ka naman, linawin mo rin. <laughs>
Sa tagal niya, dalawa, mauna pang mamatay yung halaman bago makarating ng may-ari ng tanim.
Ah, yung halaman.
Ano ya?
Huwag naman yung may-ari. Bata pa.
Wala pa nga siyang senior. Ito sana tumubo.
Ha?
Burutin mo muna. Itatanim niya rin yan ulit.
Tatanim mo rin to?
Hmm.
Matasay.
Ilipat ko doon.
Oh, sabi, hindi ka nahirapan. <laughs> Ah.
Ah. Snake plant.
Alis na natin.
Ilipat ko doon sa kanila.
Sabi ni Mama, snake horse yan.
Snake horse. Snake na horse pa.
Ang laki na ni Bilog.
Doon, dalay mo kantimin. Para may ano rin ang presensya mo.
Yun na, bro. Ah, tayo, makalat mo dyan. Kala ko yung dala mo, eh, gamit mong gulok, yung gulok dito na mapurol. Sabi ko, ay, ang gamit niya yung gulok na mapurol. Yung pala, may dala ka rin gulok na mapurol. <laughs>
<laughs> Lahat mapurol.
Tapos yung hawakan, pare-pareho.
Parehas din walang hawakan. <laughs>
Ang laki na.
Daming tanim ni Auntie Min, oh. Merong guyabano. Ano to, kasoy?
Chesa.
Achesa?
Cheska, Cheska.
Tisa.
Mga ganyan
Hala, Chesa, Cheska.
Gusto mo rin ba ng tisa?
Yan, pwede doon, kuya.
Hindi kasi ako kumakain, hindi ako mahilig dyan eh.
Hindi nga ako kumakain, kaya pinamigay na lang natin.
Oo.
<laughs>
Nalalaglag nga lang yung bunga niyan eh.
Wala na kasing may ano yan.
Ito po mga kabukids oh. Yung ano, puno rin ng ano po yan. Chesa.
Tisa.
Amiluya?
Tisa ba ang Tagalog niya?
Pa, chesa, tisa.
Oh, yan. Yung kapag kumakain ka po nito, may na-imagine kang mga bata.
<laughs> Baby.
Hindi ko rin siya
Baby.
Na-imagine mo rin yan, Bilog?
nakain. Nanay, paborito niya.
<laughs>
Di pa akong kakainin.
Tapos ngiti ka ng ganun.
Ah.
Iba ng amoy kasi.
At saka yung laman niya, sobrang lambot, no?
Oo.
Kaya siguro to, dalawa tayo, Tita V. We need your help.
Ah. Ayan.
Sisi.
Ayan, malakas-lakas yan eh.
Malakas-lakas to eh.
Hmm.
Ay, ito malakas na.
Ah.
Mukhang gutom lang pero malakas.
<laughs>
<laughs> Wala lang makain kasi.
Right, right. One, two.
Three!
Aba!
One, two.
Three!
Ang matigas.
<laughs>
<laughs> Aray ko.
Matigas talaga.
Nakabaon pa.
Commander yan si Tita B. <laughs>
Commander na mga kon.
Ng batalyon.
Yeah.
Talagang matapang. Iba yung
Yeah. Okay, one, two, three. Yun. One, two, three. Yun. Isa pa. One, two, three. Yun.
Ang dami ng kanyang
kaugatan.
Ba, dami ang gat.
Lawak.
Hagip lang.
<laughs> Hagi plato, tuloy na natin.
Oo.
Yan.
Damay lahat ang timin.
<laughs> Pati yung bulaklak.
Kaya tara na.
Panibagong rambutan mga kabukids.
Yun malapit.
Dami na nating rambutan sa bukid.
Bukas, magabuka na.
Yan. Ayun, dami.
Hilahin.
Okay.
Okay.
Okay na.
Hmm.
Linis na, liwanag na. Sumikat ng araw.
Ganun na.
Gawi kasi kami.
Ha?
Gawi kasi kami.
Ayun, sakto pauwi ka rin pala dun ha.
<laughs> Pasan ka natin.
Mayroon akong kasama magpasan. <laughs> Yung sa'yo yung mangga.
Ah.
Aray.
Okay.
Talikod siya. Di ba nakaharap kayong ganyan? Siya nakatalikod sa inyo.
Hila-hila.
Nag-hilahan. <laughs> Pang ano to? Pang daglan.
Pang isang taon na yon.
Pang
Anti-binat.
Hmm. Yung mga bagong panganak, maliligo, ganyan. Eh, ano. Ay! Ay! Ito kalalabas pa lang, umabot na naman. Ay! Ganyan, pasilip-silip na lang pa. Hindi na natuyo dalawang araw.
Silip lang. Nag-aulan. Ayun, sabi mo kanina nakita ko yan, nag-aulan. Sabi mo, sabi mo silip lang eh.
Tahimik.
Nililipat ko rin yan.
Lilipat mo rin to? Ay, nalaglag.
Lahat na lang hinakot mo na ha.
<laughs> Sulitin na natin mga kabukids. Mm.
Nililipat ko rin ito.
Winasak mo na yung paso niya.
Ililipat na rin daw natin. Ililipat ko na rin yan.
Dagdagan niyo yun.
Ah, dagdagan daw natin.
May pa-freebie ka pa. May isang libre, dagdagan mo pa ng isang libre. <laughs>
Namumulaklak pala to. Ayan oh. May bulaklak siya.
Hindi pa nakabuka.
Hindi ko alam kung anong tawag ng halaman na to.
Pakita mo baka alam ng mga kabukid.
Ayan, mga kabukids, kung alam niyo po yung pangalan nito, paki-share po sa comment. Inaalam ko na yung mga pangalan ng halaman kasi plantita na ako ngayon.
<laughs>
Ito, ito yung tusok mo kaya.
Ma, ay, okay na to, Auntie Men.
Yeah, anti pa din narinig.
Yan.
Yan, may habong na.
Lang lupa niya.
Akin na lang to.
Oo. Dadami rin niya.
Spider plant.
<laughs> Uwi na sa bukid. Okay.
Hindi ko makita. Yung ano mo.
Okay. Buti na lang, magaling tong driver ko mga kabukid. So, kahit rough road, kayang-kaya.
Toy, aso.
Oops! May aso! Oy, tumawid pa!
Ito talaga, doggy.
Dito po mga kabukid sa side ng bahay namin na ito ilalagay yung mangga. Para kapag lumaki dito, malilim. Pandagdag siya sa lilim. Yun.
Maglalagas din yan eh, no?
Oo.
Tapos papalit ng panibago.
Dito naman mga kabukids, yung ilalagay po namin dito. Kasi meron kami ditong dati na, na ano, na matay na ano to, rambutan. So papalitan po namin itong kakao. Para dito naman to sa side ng ano namin, ng bahay na to.
Picture para may remembrance. <laughs> One, two, three. Isa pa. One, two, three.
So ayan mga kabukids, nakatanim naman ulit ako ng uh, panibagong instant halaman dito sa kubo. Nakatulong na ako kila Mama B doon sa bahay nila. Nakadekwat pa ako ng aking pantanim.
<laughs>
Ayos. So tingnan natin kung mabubuhay itong mga to. Abangan sa mga susunod na kabanata. Thank you guys for watching.
Thank you. Thank you mga kabukids.
Bukids!